Uh, ito na po mga idol, papakita natin yung unang tutorial na sa uppercut. Request po ito idol ni ano ni Mister Ruel Anaw. Sir, papakita na namin yung request mo sa uppercut. Siyempre, bago umuppercut, susuntok talaga muna yung jab yan. Suntok ng jab, tapikin. Pag uppercut, tapikin din siya. Sabay hawak. Hawakan siya, tapik, sabay hawak. Tapos tong paa natin ito. Ito. Yakbang natin dito. Tapos hilain natin yung kamay niya. Tapos pagdadala yung katawan niya, ganyan na yung sitwasyon, pumasok tayo dito sa ilalim. Ito, pakita natin mga idol ng dahan-dahan. Dito tayo papasok sa ilalim. Tapos hakbang ulit tayo dito ng isa. Tapos itong siko, ididiin. Ganyan yung, ganyan na yung kalagayan. Babali itong siko niya. Yun idol yung unang tutorial. Ito na mga idol, papakita natin yung uh, second tutorial na request pa rin ni uh, Sir Ruel Anaw. Sir, ito yung second tutorial na request mo para may pagpipilian ka. Kasi maraming kuha yung uppercut eh. Unang ano, atake, siyempre bago ka umuppercut, susuntok ka muna. Para may buwelo siyempre, di ba? Up, jab. Tapos pag uppercut niyan, sisikuhin natin yan. Diyan, diyan talaga. Diyan. Jab.
Jab, tapos uppercut, yan. Tatapikin natin siya. Sabay hawak. Pag nakatapik na siya, nahawakan na natin, ipapasok to, ihahawiin to pa ganun yung kamay niya. Tapos titirahin natin siya dito sa panga o kaya dito sa batok. Titirahin natin siya. Sabay pasok ito. Papasok natin yung kamay natin dito sa ilalim, sa braso niya, sa likod. Tapos ito naman, hihilain natin papunta dito sa ilalim. Tapos kakalangan natin ng tuhod natin dito. Kakalangan ng tuhod. Tapos ito, hihilain. Pag nahila natin to, mga idol, mababali yung ano niya, balikat niya. Mababali. Yan na yung walang palagyan, lock na yan siya. Yun yung second tutorial natin mga idol. Ito na mga idol, yung pangatlong tutorial na ipapakita natin sa uppercut pa rin ito mga idol. Para pa rin kay uh, Mister Ruel Anaw. Sir, para sa iyo talaga to. Sa mga gusto palang mag, ano, viewer natin na gusto mag-request, comment lang kayo mga idol. Papakita natin yan. Sa mga moves na parang nahihirapan kayo, papakita natin yan mga idol. Tuturo natin yan para meron kayong idea. Ito na yung pangatlong tutorial. Pagsuntok, tapikin, tapos tapikin din dito yung uppercut niya, tirahin din dito sa batok, tapos pag nakatira na sa batok, sabay hawak. Ididiretso natin yung kamay natin, tapos itong ano niya, buto niya dito sa may bewang, itutulak natin yan. Tapos ito, ikiklip natin yung ulo niya. Sabay ganun, no? Mga idol. Ganun. Tapos tirahin natin yung itlog niya para maging tatlo, mabasag. Para maano siya, ma masaktan talaga siya. Yun mga idol, yung pangatlong tutorial. Mga idol, yun yung iba't ibang klaseng pagkuha ng suntok na uppercut. Request po kasi yun ni uh, Mister Ruel Anaw. Sa mga viewer natin dyan, kung gusto nyong ano, pwede rin kayo mag-request. Papakita natin yan, gagawin natin yan para sa inyo, sir. Meron din pala tayong alam sa tsako, sa arnis, meron tayong alam sa stick, meron din tayong alam dyan. Comment lang po kayo sa baba kung gusto nyo mag-request para may pakita namin sa inyo. Mga idol, sa susunod pala na video, papakita natin yung sa yakap naman, yung tutorial para sa yakap. Tatlong iba't ibang klaseng ano, teknik sa pagtanggal ng yakap. Mga ganyang yakap, mga ganyan, ganyang yakap. Tatlong iba't ibang klaseng teknik papakita natin. Abangan nyo po mga idol. Salamat po sa panonood.